Ito mga kababayan natin, ano, update dun sa patuloy na pagdinig sa kaso ni uh, Cassandra Ong, yung kasamahan ni uh, dating Mayor Alice Guo. Ay uh, naudlot ito dahil uh, hindi naka-attend si Cassandra Ong gawa nga ng uh, na-ospital dahil daw sa stress ayon sa kanyang abogado. Ito, pakinggan natin ang usapan ng uh, mga kongresista, no? Dahil nga hindi naka-attend si uh, Cassandra Ong, ay meron silang mga sinabi rito na ayon kay uh, Congressman Acop, nahuli niya. Ito, pakinggan natin, ano?
Tinatanong naman siya ni Cong Johnny Pimentel, ni Dan Fernandez. Nakangiti pa eh. Di ba? Eh, kitang-kita ko naman nandiyan siya eh. Pero si, nung si Congressman Abante, nakasimangot na. Hindi.
Ay, nagkulitan na lang, ano?
Oh, tapos uh, bumalik kay Dan Fernandez. Nung sinabi niya na ikukulong sa Correctional Institute for Women, biglang nagbago. Tapos hindi pa kumakain, hindi kagaya ni Madam Baterna. Eh, kaya tingnan niyo si Madam Baterna kasi nakalabas. Okay na, mataba na. Pero itong isa kanina, haggard na haggard eh, di ba?
Nagkatawanan na lang sila rito.
Yes, sir.
Yes. Kaya nakita ko talaga.
Uh, I was told by Congressman Dan Fernandez that Chairman Ace invited Miss Baterna for dinner.
Ako, nadamay pa si Congressman na uh, Barbers.
Eh, matagal ko nang alam yun. Na, uh, kuwan? Di ba, Madam Baterna? Di ba? Kita kayo ni Juan, eh, sa opisina niya. Oh, ikaw talaga. Thank you, Mister Chair.
Uh, Mister Chair, kidding aside,
Ayan po, ano, uh, nagkaroon na lang ng kulitan gawa nga ng uh, meron nga daw napansin si Congressman Acop. Ayan po ang update dahil nga doon hindi naka-attend si Cassandra Ong gawa nga ng siya ay na ospital. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.